Magandang gabi guys. Uh, habang wala pa po tayong ginagawa, gagawa muna tayo ng mga maiksing video guys, para po may ma-upload po tayo sa ating bagong YouTube channel. Sa mga five nine ko dyan, mga naka-on duty, mga night shift, uh, three five three five lang po sa ating mga two zero. Para po sa ganon, iwas one one six sa ating mga two zero. Hanggang sa pagporto natin, safe po yung masasakupan po natin. At makakauwi po tayo ng matiwasay sa ating mga tahanan. Uh, so ngayon guys, uh, nakakalungkot dahil pag manood ka ng balita guys, wala ka nang marinig kundi bangayan ng mga leadership po natin, yung away po ng mga leadership po natin. So nakakalungkot po. Sa dami po ng problema po ng ating bansa, dapat po magkakaisa po tayo lahat. Pagdating po sa mga biliin guys, napakamahal na po. Naku po, naka, sobrang mahal na po yung mga biliin. Sana po kahit hindi na po bumaba yung mga biliin, ma-stop na po yung pagtaas ng mga bilihin dahil kawawa po yung mga Pilipino. Sobrang kawawa na tayo guys. Kaya dapat sana po magkakaisa na po tayo, wala na po yung mga away-away na yan. Minsan nga nakakainis yung ibang marinig mo sa ibang mga tao na dagdag pa yung sinasabi nilang dayuhan, yung I C C na papasok daw sa ating bansa. So yun ang malaking pagkakamali ng mga dayuhan na yun. Pag nagkataon pumasok sila dito sa ating bansa, magkakaproblema po yung mga nagpapatupad po ng batas natin dahil hindi po mapipigilan yung mga taong bayan, susugurin talaga yan.
Kaya magkakaroon ng gulo kung sakali, huwag naman sana. Kaya kayong mga dayuhan, dyan na lang kayo sa inyong mga lugar, inyong country, dyan na lang kayo gagawa ng batas ninyo. Huwag niyo nang pakialaman yung Pilipinas dahil may sarili kaming batas dito. Tsaka napakalaking insulto po yan sa mga mambabatas po natin. Dahil ang ibig sabihin nun, pag nagkataong pumasok yung I C C dito sa ating bansa, ibig sabihin hindi po kontrolado ng mga mambabatas po natin yung mga mamamayan ng Pilipinas. Kaya sana po hindi po totoo yun na papasok po sila. Talagang magkagulo dito sa bansa natin kung sakali, dahil hindi po talaga mapipigil yan yung mga tao. Susugurin po yan sa kung saan sila papasok. So sana po uh, yung mga leadership po natin, ipapanalangin po natin, dalangin po natin na magkakaisa na po sila para po uh, matutukan po yung mga biliin po natin dahil nakakalungkot, sobrang taas ng mga biliin. Yung isang libo po natin guys, dalawang araw lang. Kung pag marami yung pamilya mo, ilan kayong mga pamilya sa isang libo, isang araw lang. Dagdag pa tong mga jeep po natin mawawala. So nakakalungkot din. Pero wala tayong magawa dahil yun ang gusto ng mga nasa taas. Sila po yung may kakayahan. At pero nakakalungkot, napakadaming apektado po. Yung mga driver po natin, yung mga anak po nila, nakakalungkot. Uh, yun lang ang inaasahan nila na pinagkikitaan nila para may maibigay sila sa kanilang mga anak na mga nag-aral, may maibigay sila na mga allowance para sa mga bata. So nakakalungkot dahil pag nagkataon na mahinto po yung mga jeep, yung mawala po yung mga jeep, ha, hindi na po sila makakabiyahe. So nakakalungkot dahil ilang libo, ilang libong driver ang mawawala ng trabaho. So apektado po ang kanilang mga pamilya, nakakalungkot man, pero gaya po ng sinasabi ko, wala po tayong magawa doon. So sana po uh, mabigyan po sila ng ibang trabaho para patuloy po yung pagkikitaan nila, para po may, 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 may bigay po sila sa kanilang mga anak. Nung mga nakaraang araw, uh, wala pong bumibiyahing jeep. So sobrang hirap po guys. Uh, gaya po namin na nagko-commute. So sobrang hirap po sumakay. Kung may masakyan ka naman, siksikan yung mga tao. So yung iba, ano, sumasabit na lang sa mga at least maka, makasakay. So nakakalungkot. Kahit sabihin na natin na may ipapalit sa mga jeep driver, uh, sa mga jeep po natin, pero ang tanong, yung mga driver po natin, yung mga driver po ng jeep, uh, lahat ba sila ay may meron silang unit na ipag-drive? Sapat po ba yung unit na ilabas para palitan po yung mga jeep po natin? Sapat po yung unit para po sa mga driver na mawawalan po ng uh, jeep na imamaneho? So nakakalungkot din. So itong video po natin guys, uh, maiksi lang po ito dahil bago pa po yung uh, YouTube channel po natin. Uh, hindi pa po tayo maka-upload po ng mga mahabang uh, video. Uh, so mga maiksi lang po yung i-upload po natin. Sa mga kapatid po natin dyan sa ibang bansa, uh, ingat, ingat po kayo lagi dyan. Sa mga nagtatrabaho sa ibang bansa, mga O F W po natin. So lagi kayong mag-iingat at sana po nasa maayos kayong kalagayan at nasa malusog na pangangatawan ang bawat isa sa inyo dyan. At gabayan kayo ng mahal na Allah, o Muslim man o Christian, uh, pare-pareho lang po guys, pare-pareho lang po tayo, uh, mga Pilipino. Uh, ang pinagkaibaan lang po natin yung mga paniniwala po natin, pero sana po uh, makakauwi kayo ng maayos sa inyong mga pamilya, maka-finish contract kayo dyan na maayos, makakabalik kayo ng Pilipinas na walang problema, inshallah. So uh, pagsamantala muna natin ihinto guys yung uh, video po natin. So support lang po kayo guys. Uh, napakalaking bagay po yun. So wag lang po kalimutan subscribe sa mga dati kong mga kasamaan. Uh, baka sakali po mapapanood niyo yung mga maiksing video po natin. So support lang po kayo guys para po sa bagong YouTube po natin. So hanggang dito muna guys yung video po natin. Good luck po at magandang gabi po sa ating lahat.